said yesterday that the country will be able to save millions if the Supreme Court decides to uh, rule in favor of the Vice President. Na yun nga, hindi magkaka-trial, wala na impeachment trial, the impeachment is void.
Yeah. Siguro kailangan niya ng kailangan niya ng cost-benefit analysis kasi she can't be throwing around uh, statements like that.
Wait ha, mga kli, dito yata nanggaling yun eh. Let's see ha, let's see ha, para naman meron tayong background. Actually, hindi ko to napakinggan ng buo at uh, ngayon ko na nakita, kaya hinanap ko yung pinanggagalingan ng issue. Uh, ito pala yon mga kaklir, okay? Okay. Let's listen.
For, if it if it's for the the impeachment trial, that is fine. The vice president is ready. If it's not,
Oo, oo, ready ha? Mga clear. Di ba pag, normally, ito lang sa atin ha. Di ba pagka ready, you won't ask for dismissal. You won't ask for the dismissal of the case by reason of technicality. Di ba? So, pag, eh, in-explain ko naman sa inyo mga clear, mga technicality eh. Di ba? Yung, yung katulad ng ini- ini-issue nila, na hindi daw ito pinirmahan, hindi daw ito verified, at uh, nag uh, one year ban rule na, di ba? Parang one year bar rule na siya, na hindi na siya pwedeng ma-file kasi parang filed out of time, kasi lumagpas na doon sa ten session, something, ha? Yung ten session na days na hindi dapat lumagpas kasi yung unang complaint is parang nag-count na siya. Something to that effect, mga kaklear, di ba? So, lahat ito, yung pinag-usapan natin na ito ay yun yung mga grounds ng dismissal, pero they are all mere technicalities. Hindi talaga siya issue. Okay? Kasi, pag sinabi nating dismissal, tapos based on the merits, pinag-usapan na yung merito ng kaso. So dito, nagre-rely sila doon sa mga aligasyon na hindi pwedeng tumawid, di ba, sa twentieth Congress, kasi uh, wal, wala, walang jurisdiction yung twentieth Congress, napuputol daw, like what um, Senator uh, Bato had been uh, expressing parang since day one, including Senator Robin, hindi na pwedeng tumawid. Parang yun ang isa sa mga reason. So, mga ganon. So, walang jurisdiction kasi nga hindi na verify, hindi naman nabasa. So, yun. So, since meron hearing, meron kaso ito sa sa Supreme Court, uh, itong mga grounds nito, karamihan is parang tinake up din sa Senate ng kanilang mga ng mga lawyers na senador <laughs> ni V P Sara. Ba, mga senador na naging lawyer for V P Sara. Siyempre, including Senator Imee, Senator Bato, at Senator Bong Go. Ayan. Ah, isama mo na si Senator Cayetano. Okay? Alan, Alan. Sino ba? Ah, Senator Joe. Hindi, si, si, Joe, si Senator Joel kasi pa ganun-ganon eh.
Pero at the end, nakita mo kung saan siya pupunta kasi kasama siya doon sa eighteen na senador na ang daming ni-require sa House. Di ba? Ibinalik, um, ni-remand yung uh, complaint. So, yun yun sasabi ko. So, if you if you're really ready and you want bloodbath, you will not ask anything about these uh, technicalities. Di ba? Pero sabi niya, eh, yan yung, law, yan yung gusto ng lawyer. Di ba? So, most probably, itong mga lawyer na to, di ko, pwede ha, hindi ko sasabing ito yung totoo. At least meron akong disclaimer. Pwede na itong mga lawyers ni V P Sara, baka sila din yung nag-explain kila Senator Bato. Senator Imee. So, pero hindi hindi yan ano, one hundred percent truth. Iniisip ko lang kasi parang ineko kasi nila or pinarot nila yung mga sinabi din ng lawyers ni V P Sara. Diba? Parang, parang kung tutusin, parang copy-paste lang yung dating. So, ngayon, di ba, merong case sa, sa Supreme Court at yun nga, ang order ng Supreme Court is uh, pinagagawa ng uh, sagot, ng response, ang House, saka yung Senado. Diba? Kasi pinapaalam kung um, kung tama ba, kung, kung hindi ako nagkakamali, ah, kung tama bang pumirma sila lahat, ilan yung pumirma. Parang lahat ng question ni V P Sara, ano, no, no, lahat ng mga bagay-bagay na sinabi sa Senado, yun din yung nasa Supreme Court. So, may pending. So, in other words, kahit sa ibang mga um, interview, di ba, mga interview kay V P Sara, lagi sasabi, kung matutuloy, sasagot tayo, ready tayo. Di ba? So, minsan titignan mo, totoo bang bloodbath to or bluff? Di ba? Or ano ba yung totoo? Di ba? Well, anyway, sabi naman ni Spokes, ay ready. So, tuloy tayo.
If the Supreme Court says it cannot be heard at this time, and then we're we'll be luck, we'll be very lucky
Oh, lucky ah, lucky daw. If,
actually as a country, because we'll save millions and millions of people uh, of money on the trial that is technically defective.
oh, na nabanggit niya, technically. Kaya nga technical yung ni-issue. So, we, this country is so lucky, ang swerte daw pa ng bansa kapag hindi natuloy yung impeachment trial. Dahil ito daw ay makakatipid ng millions and millions of pesos.
Yeah? So, nakuha nyo, ha? Lucky, swerte pa yung Pilipinas dahil makakatipid ng millions and millions of pesos kapag di natuloy ang impeachment trial. Kaya saka tayo magko-comment mga kaklira. Pakinggan muna natin si Representative Ortega. So, meron pa ba dito? Wait lang mga kaklira. Tingnan natin kung meron pa.
from the beginning. So, okay lang na kung hindi talaga dapat na ituloy, tama lang rin naman, huwag tayong magsangan, magsayang ng resources ng bansa. Mas marami tayong kailangan na pagkagastahan kesa sa trial na mate-technical rin sa dulo.
Okay mga kaklira. Ah, uh, uulitin natin to, pero pakinggan muna natin itong si Congressman or Representative Ortega, ha? Okay, then basahin ko muna to. Si Claire, pwede pabati. Eh, D J Byron. Ah, okay, okay, okay. D J Byron, kung nandito ka man at nakikinig ka or nag-e-enjoy ka, happy birthday to you. Yan. O, si D J Byron, ha? M I B natin yan, ha? And meron din siyang vlog. Ah, meron siyang channel. Yan, D J Byron. Hanapin niyo lang po yan. Okay, happy birthday, D J Byron. Okay, let's continue.
Aralin muna nilang maigi. And that, again,
Ayun. Aralin niyo munang mabuti. Ito, bakit, mga kakilala, wala akong nadinig dito ha. Hindi ko alam kung saan ito nakuha. Teka lang, tingnan natin ha, kung may nasabi ba siya? Teka lang po ah. Hanapin natin yung news. Hindi ko nakita, wala, hindi ko nadinig sa video. Ah, may, ah, may nagtanong ba? Wait lang ah. Wait lang. Sige, sige. Tuloy nga natin yung video. Sandali lang mga kaklira. Wait lang. Hindi ko kasi masyado napakinggan to eh. Okay. Wait. Hanapin ulit natin siya. Sige, sige nga. Rep Ortega, mamaya na ha. Wait lang. Unahin muna natin si Spokes, ha? Si Spokes muna tayo. Dito tayo, okay? Tuloy.
May ka- ka- kindly wrap up your questions. Tapos na tayo. Please.
Yes, okay, you mean the president, the vice president, right? Okay. Uh, as a lawyer, if the vice president finds that there are strong legal grounds to file a dismissal, then she will just let the lawyer say, do, do what, what they find or do what they think is best. So go ahead. If you find something, go ahead. It's up to you. You're the ones handling my case. I'm now your client.
Usec, actually mas personal to sa'yo kasi
Diba? So, yun talaga yung strategy. Yun ang sasabihin niya. Kahit gustong-gusto ko ng bloodbath. Kahit gusto ko, gusto ko na mag-explain. Eh, sabi ng lawyer ko, ayaw eh.
Pero, hindi ba mas malilinis niya yung pangalan niya kung siya mismo ang magsasalita? Na okay, ito talaga yung pondo and everything. Diba?
Nililink ng D O J ang missing sabongero ngayon doon sa mga drug watch ni former President Duterte.
Oh, bakit nandito ba yan?
And now you're serving the Vice President, the daughter of the former President, the Duterte, and you used to be the lawyer of Atong Ang. So, palinaw po nito, ma'am, kung uh,
Ah, lawyer siya dito dating Atong Ang naging issue to sa kanya. Well, anyway, hindi natin siya masyadong concerned.
wala na ba kayong connection kay A A? Like when
Uh, Charlie Atong Ang was my client from the Bicutan, where he said, present day, present day tense na lang, okay. No, I'm not involved in any of his activities.
Ah.
President have not been highlighted or have not been brought down to the public for them to know, or maybe could be a lot of things, could be a lot of reasons, but um, as we go along, the Vice President just simply continues what she's doing and what she has vowed to do for the country, and that is to serve the, the underserved and the unserved, and what she has vowed to do for the country,
Oy, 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 what he has done to Ano ba yung ginawa sa country? Ah, okay. Nandoon ngayon sa Hague. Up to twenty-three, after twenty-three, after The Hague, South Korea. Yan, yan talaga ang ginagawa niya sa bansa. Yan talaga.
and that is to serve the, the underserved and right, right.
was it with the people of Tacloban?
And um, because if you remember the, the displaced families in Tacloban, that uh, transportation, um,
Yeah.
Thank you, thank you, thank you.
uh, because the, the, the O V P now has more accomplishments to report.
Never miss a story. Unlock exclusive access.
Wala, hindi ko makita.
Could be a lot of things, could be a lot of reasons, but uh, strategy, the, the her lawyers are
Sorry ah, hindi ko mahanap yung source. Okay, hanapin ko yung news. Hanapin ko yung news, mga Chris. six hundred twelve daw, di ba? Tama? six hundred twelve millions without impeachment. Hanapin ko lang ah. Hindi ko nakita sa video eh. Hanapin natin. Ito, cheaper without impeachment. Ayun, ayun, ano. Ito, to. Meron dito mga Chris. Basahin lang natin ah, para meron tayong background. May binanggit kasi siyang amount. So, alam ko na. Cheaper without impeachment trial. Alam ko na to mga Chris. Kaya present proof first. Solon tells, oh, wala eh. Hindi na tanong eh. Diba? Saan may sinabi kasing six hundred twelve? Part of the reasons why Duterte was impeached last February five is the questions about O V P and the Department of Education. From twenty twenty-two to twenty twenty, O V P and it, while it was under, received six hundred twelve million in confidential funds. So wala naman siya sinabing amount. No. Ah, okay, okay. Sige, let's go. Si Ortega pala yung nagsalita yata. Let's see, let's see. Okay. Balik tayo kay Representative Ortega. Okay.
It's her opinion. So, opinion kontra opinion lang to. Maganda siguro aralin din nila yun.
Sir, at this point, with the trial yet to proceed, so wala pang basehan yung kanyang statement, would you say?
Hmm. <laughs> Siguro premature. Baka, sabi ko nga, opinion lang niya
O, tatanong kasi kung may basis, saan galing? Saan galing yung idea ng O V P na malaki ang matitipid, millions and millions of pesos, kapag hindi natuloy yung impeachment trial. So doon tayo ha. Hindi pa ako nagbibigay ng opinion mga kaklira, iniisa-isa lang natin.
talaga. So, ilan yung savings? Ilan yung matitipid? Saan nanggaling yung hugot niya?
Yan. So in other words, nasaan ang proof mo? Ganon, di ba? Saan yung proof mo? Saan yung basihan mo? Ba't mo sinabi makakatipid kapag walang impeachment trial? Di ba? Oh.
So, baka sa next na press con niya, maglabas siya ng ano, matrix.
Oh, parang hamon ito ha. Well, anyway, siguro kaya hindi, uh, medyo gentle tong si uh, Representative Ortega kasi babae yon. Babae yon, di ba? Ayaw niya naman siguro ipahiya ng dire-diretsuhan. Pero dito, pinaparinig niya na anong proof mo? Baka naman sa susunod na ikaw ay magsasalita, baka naman meron ka ng basihan para masabi na may millions and millions of pesos na matitipid pag walang impeachment trial.
<laughs> Eh, syempre, di ba? What gets measured gets done. So, kung binabato mo lang yan for the sake of, di ba, sound bites, di,
Hmm. Oh! So, ang dating kay Representative, kung wala kang pruweba, aba mukhang soundbites lang ang gusto mo. 'Di ba? So, pang ano to eh, pang come on sa tao. Oo nga no, makakatipid sila. Wag na lang ituloy yung pre-trial, ah, pre-trial, impeachment trial. Kasi malaki ang masasave ng bansa. 'Di ba? Millions and millions. Hmm.
okay.
Thank you, sir.
Thank you.
Thank you, Llanesca. Marian Enriquez from T V five, go ahead with your questions.
Sir, dagdagan ko lang no, yung sa uh, tanong ni Ate Llanesca, doon sa sinabi ni uh, spokes Ruth Castelo, sinabi nga po niya, we'll be very lucky actually as a country because we'll save millions and millions of money on a trial that is technically defective from the beginning. So tinawag din po niya depektibo itong uh, impeachment case against V P Sara.
Well, it's not defective on my, as per my opinion. So, I guess you better reconsider her statements po. Pero syempre, normal naman na sasabihin niya yun.
Siyempre mga clear, okay? Um, siyempre, uh, kung lawyer ka ni V P Sara, lahat ng paraan gagawin mo, lahat ng reason ibibigay mo para ma-dismiss yung impeachment trial. Dapat, uh, ang target dito mga clear, hindi talaga bloodbath. Huwag kayo maniwala sa bloodbath. Ang target dito is hindi matuloy ang hearing, ang trial. And I think mukhang nakakasiguro si V P Sara. Kaya yun pa, world tour, world tour lang siya. Diba? Mas malaki na yung kumpiyansa niya eh. Sa, sa mga senador ngayon. Mas mukhang malaki yung kumpiyansa niya. Kaya, haya, ya, ano, hayahay lang yung buhay niya. Diba? Kahit sabihin niya na nagtatrabaho siya, the mere fact na ang nagtatrabaho, mga staff niya, sinong competent? Di yung staff niya, Kung nagtatrabaho, eh ano ba naman ang tinatrabaho mga kaklear? Libreng sakay. Libreng tree planting. Libreng tinapay pero bulok na amag. Ano pa? Hot meals, palugaw. Okay man yun mga kaklear, hindi natin, hindi natin minamaliit yung tulong na yun. Pero hindi siya, hindi siya project na ginagamitan talaga ng brains. Alam mo yun? Kasi kaya naman anybody. Kahit nga itong si ano eh, um, an, a, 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 an pangalan ni Patricia noon. Nagsarili yun ha. Yun pinag-isipan yun. Papaano siya makakatulong in times of crisis? Wala siyang pondo, di ba? Wala siyang pondo. Pero paano niya naingganya yung ibang mga Pilipino tumulong during the pandemic? Si Ana Patricia noon. Tapos ni Red Tag. Remember, remember her? Biglang ni Red Tag dahil nakakatulong sa taong bayan. Through dun sa anong, ano yon? Pantry. Remember that? Ta- tapos ang daming nag-donate. Parang, ito, ito yung tingin ko mga kaklira. Sumikat kasi sa, uh, sa Ana Patricia, no? Naging inspirasyon siya. Na parang ang dating is, uh, naungusan niya yung nag-iisip sa gobyerno. Pwede pala ganun. Imagine mo, i- nag-iisang babae si, si Patricia noon, naglagay lang na siya sinabi na, kumbaga meron siyang message na true trust lang yun eh. Diba? Kunin lang yung sapat. Parang wag, parang ang dating ganito eh. Kumuha kayo ng sapat, wag kayo magnakaw ha. Kung ano lang yung kailangan nyo, yun lang yung gamitin nyo. Eh, hindi tumama yata eh, sa puso nung dating administrasyon. Parang may pitik. May pitik yun, bakit mga klik? Eh, ang daming yumaman eh, nung panahon ng pandemic. Pharmally, remember? Ito, gustong-gusto kong nagaya ito mga clear, pakasensya ka na, ha? Pasensya na kayo, pero gustong-gusto kong gayahin ito. O sige, ano yung gustong-gusto kong gayahin? Tingnan, sa dulo nga, tingnan ko. Ano yung gustong-gusto kong ginagaya pagka pandemic ang pinag-uusapan natin? Sige nga. Tingnan ko kung kayo ay uh, madalas nakikinig talaga dito. Ano yan? Ano yan? Ano yung madalas ko sinasabi? Ah, thank you naman, Nicole. Uh, Nicole oh eight Vlog. Ayan, community pantry, di ba sa Maginhawa Street may Alcantara? Ah, sige, sige. Ano yung madalas kong ginagamit pagdating sa Pharmally? Ah, hindi. Ah, meron ako sinasabi dyan eh. Ah? Hindi. <laughs> Ano, ano madalas ko sinasabi pagdating sa Sa Pharmally. Sa issue ng Pharmally. Sige nga. Ah, ginawa, ibi, eh, lahat na ng excuse, sabi ni Lily na lahat na ng excuses ginawa. Asan na si Lily bigla? Ibig sabihin, mayroon talagang reason na, ma- na matanggal. Lahat na lang ng excuses ginawa. Oo nga. Mm-mm. Okay, kasi nakalimutan nyo na yung sinabi ko. Face mask, handled well, free vaccine. Hindi, hindi. O, ulitin ko ha. Uulitin. Itong gustong gusto ko. Tatandaan nyo na to ha. Yan. Ba, pumasok yung Pharmally. Si Michael Yang yung si Michael Yang yung, yung ano pala, yung financier ng Pharmally. Pero syempre, ito ay nakatago. Until na-discover sa Senate, di ba? Sa Senate hearing. Hindi pinapakita. Pero nabunyag. Dahil ang lumalabas na kumpanya na nakipag-deal si China yata to is Pharmally. Di ba? Na ang pera lang is, ang kapital lang na lumalabas sa S E C mga is six hundred thousand plus. Ha? Paid up capital, six hundred thousand plus. Samantalang, Pharmally would be dealing with big companies na bilyones ang pinag-uusapan. Ha? So ito. Ito ang madalas kong sinasabi sa inyo na favorite na favorite kong laging binabanggit sa inyo. Ah, yan. Ito na, ito na, ito na, ito na. Yan, si Michael Yang, eh, negosyante yan, adre. Ah, the word is adre. <laughs> Gustong sumali, adre. May magagawa ba tayo? O, sino nagsabi niyan? Dating Pangulong Duterte. Bakit ka walang magagawa? Presidente ka, hindi ba dapat ang gawin mo, tipirin yung pera mo para magamit pa ng taong bayan? Dahil pandemic, pero pinabayaan mo yung Pharmally kumita at yung pondo ng D O H. D O H, pinadala mo sa P S D B M na ang naghahawak nun ay yung bata ni Bong Go, si Christopher Lao. Di ba si Christopher Lao ngayon may kaso kasama si D O H Secretary Duque. O another, may kaso ulit si Christopher Lao. Di ba siya naipit? Samantalang bata-bata lang siya. Ayan, Adre. Di ba? Si Adre. Oh. So, ngayon, may kaso rin si Christopher Lao. Sino kasama? Si Liling Briones ng DepEd. Dahil may corruption din. Tingin niyo ba, kiki, tingin niyo ba magnanakaw itong si Liling nang walang alam yung bossing? Di ba lagi sinasabi ni Digong, akong bahala sa inyo. Yan din yung sinabi niya kay Duque. Sagot ko yan. Adre. Sagot. Sino ngayon na nagdemanda? Sino nagdemanda? Ombudsman, Martires. Sino naipit? Christopher Lao. Yung mga bata-bata lang na hindi nakakapag-decide. Duque.
Diba? Ar- adre. O, yan. So, ngayon, dito mga ka-clear, di ba? Tinatanong ngayon dito, paano ka makakatipid?
Uh, again, uh, millions and millions. How many millions kaya?
O, diba? Ilang millions ba matitipid? Kailangan matuloy impeachment trial para malaman magkano nakulimbat ni Inday Lustay. Fallen tarnish. O, sige.
Saan sa makakatipid na banda? So, pag nasagot siguro yung mga tanong na ganun, baka ma-convince ako dun sa argument niya.
Okay, so, naghahanap ng ebidensya. Umalma, mga ka-clear. Sorry, nawala ako. Ano saan na ba ako? Yun. Umalma. Okay, so, tayo naman na mag-ano. This Ruth Castelo pala ay naging abogado ni Atong Ang. No wonder ito ang nirefer. Ah, nirefer ba siya? Ito pa siya na kunin ni Sara na maging spokesperson. Eh sabi ni Ruth, ni Attorney Ruth Castelo, siya yung nag-apply. Siya yung nagboluntaryo. Diba? Ay, hindi, inisip ko lang kasi kung siya yung nagboluntaryo, ano to, pa-budget? Asan? Hindi ko alam ah. Hindi ko alam. Kasi sabi niya siya nagboluntaryo eh. Diba? Na maging spokes. Okay? Well, anyway, aha, uh-huh, okay, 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 okay. Dito tayo. So, tayo na mag, tayo na mag-analyze, di ba? Unang-una, millions of pesos, tama? Tama naman yung iniisip ni uh, Representative Ortega. Saan galing? Saan galing yung sinasabing makakatipid pag wala impeachment trial? Magkano? Up to what extent? Up to what amount? Diba kasi sabi niya millions and millions of pesos.
Oo, ikaw nga na nanonood ngayon. Ano yung uh, opinion mo sa bidyong ito? Ano yung uh, masasabi mo patungkol sa pinanood mo ngayon? I-comment mo dito sa baba ng video na ito at siyempre huwag mong kalimutan i-share at i-like para naman nang sa ganon makita rin ng iba nating mga kababayan. At huwag mo rin kalimutan mag-subscribe sa channel na ito. Salamat!